Paano ba mag-avail ng libreng take-home medicines sa loob ng Tambal Project? Kung pauwi na ang pasyente, ang kanyang bantay ay tatawagin sa nurse station upang ibigay ang tagubilin at ang reseta ng mga gamot na kailangan painumin ng pasyente kung siya ay nasa bahay na. Ang reseta ay nakalagay sa blue na papel o blue form. Habang nasa station, ipapaliwanag sa kanya ng nurse kung paano at kailan iinumin ang mga gamot at iba pang uri ng pag-aalaga na kakailanganin ng pasyente pagka-uwi. Kung maiintindihan na ng bantay ang mga tagubilin, siya ay papayuhan na pumunta sa pharmacy. Ito ay nasa ground floor ng main building. Sa botika o pharmacy, titingnan ng pharmacist kung ano-ano ang gamot na meron sa nasabing tanggapan. Bibigyan ng charge slip ang bantay. Ito ay listahan at presyo ng mga gamot na ibibigay. Pagkatapos, siya ay papayuhan na pumunta sa opisina ng Tingog Party List. Ang nasabing tanggapan ay nasa second floor ng O P D building. Dito, hihingin ng staff ng Tingog Party List ang charge slip para ito ay mabayaran. Bibigyan ang bantay ng voucher o guarantee letter. Ito ay katibayan na ang mga nasabing gamot ay babayaran mula sa pondo ng Tingog Party List sa E V M C. Papayuhan siya na lumipat sa Social Service Office ng hospital sa katabing lamesa lamang. Ang voucher ay ibibigay ng bantay sa social worker on duty. Siya ay tatanungin ng ilang beses kabilang sa assessment at upang tuluyan ng mabayaran ang mga nasabing gamot sa E V M C. Ang voucher at blue form ay lalagyan ng stamp, katibayan na pwede nang ibigay ang gamot na iinumin pag nasa bahay na ang pasyente. Ang blue form ay ibabalik sa bantay ng social worker. Pupunta sa pharmacy ang bantay. Ipapakita niya ang blue form upang makuha ang take-home medicines. Ayan! Mabilis lang makuha ang libreng take-home medicines, di ba? Ang Project Tambal ay hatid sa inyo ng Eastern Visayas Medical Center at Tingog Party List.